Na si Torre hindi talaga pwede maging leader eh. Kasi isang proyekto nga, pag-usapan natin ulit yung kay General Torre na ano, yung five minute. Banat ba, ang dami niya ng sinibak na pulis, walong hepe.
Nako.
Yung sinibak niya dahil hindi yata nila hindi yata nila na-hit yung five minute na response time. Eh, parang napakahirap kasi noon, no? Banat By, na bigla ka mag-i-implement ng isang bagay na alam mo naman na imposible, nung ikaw, eh, hepe lang din, palagay ko, hindi mo rin naman kayang gawin yun. Kasi kung ikaw nag-uutos, Banat By, ganito, may mga ganito kasing leader, ano?
Mm.
Alam mo talaga na si Torre hindi talaga pwede maging leader eh. Kasi <laughs> ipagagawa niya sa iyo yung hindi mo naman talaga kayang makuha. Tapos, hindi ka niya bibigyan ng makinarya para magawa yun. Tapos ang gagawin niya, para magmukha siyang seryoso sa, sa pangako niya na yan, sisibak. Magsisibak, para si Bongbong ngayon ginagawa niya.
Hmm.
Sisibakin yung mga tao dahil si Bongbong ay incompetent, nagsisibak ng mga tao, kunyari, pinagre-resign. Si Torre, parang ganun din ang nangyayari eh. Alam natin, imposible yan. Sa traffic lang dito sa Pilipinas. Kulang tayo, Banat By, di ba ng pulis? Di ba yan yung isa sa mga problema natin? Kulang tayo sa pulis. Kaya nga kung matatandaan mo, di ba? Noong sixteen day K O J siege, di ba, kumuha pa sila ng pulis sa iba't ibang mga
Mm.
Ibang lugar.
lugar para lang dalhin sa isang lugar. I mean, ganun tayo, ganun yung scarcity natin pagdating sa, sa pulis. Tapos mangangako ka ng five minute. So, ikaw, Banat By, papunta ka lang from one place to another kahit ang lapit-lapit lang.
Mm.
Hindi, ano, hindi mo kaya ng five minutes, eh, di ba?
Yung dati nga tinitirhan ko, paglabas mo lang ng subdivision, lagpas na <laughs> fifteen minutes yun eh. Pagpalabas ka pa lang.
Palabas ka pala ng subdivision.
Mm.
Okay sana kung ano eh, kung tinatrabaho ni Torre yung mga pulis. Kasi may mga pulis na ano eh, sangkot sa mga sindikato, gaya nga yun, yung mga pangingidnap sa mga foreigner. Ah, yung tawag dito, yung, yung manghihingi sila ng ah, ah, ano, ah, d- ano dun sa mga foreigner na yon, sa mga pamilya nun.
So parang,
Ransom, ganun. O- okay sana yung mga pulis na mahuli ni Torre na, o ikaw, dawit ka sa ano, pinoprotektahan mo yung kidnap of, of, of ransom mo.
hmm, okay na tinanggal mo dahil ga-, sa ganun, eh, no?
Pero yung five minutes dahil dahil sa five minutes, ano na, ilang taon silang nagsunog ng kilay sa pagiging pulis nila.
Dahil sa five minutes, tinanggal mo.
Tapos,
Hindi naman yan tatanggalin sa serbisyo, kundi baka i-re-, i-re-reassign lang yung mga yan.
hmm,
Oh, pero ito kasi yan, parang, Jay, mangisda ka, gusto ko mapuno mo tong barko natin ng isda, pero pamingwit lang yung gamit mo.
hmm, wala, wala, imposible.
Parang napaka-imposible nun. Tapos magagalit ako pag hindi mo na-hit. Eh, kung magaling ka kasi na leader, bibigyan mo ng tool. O, kumbaga tuturuan mo yung mga tao, bibigyan mo sila ng kagamitan para ma-hit yung gusto mong uh, makuha. Di ba yung goal mo para ma-hit yung goal mo?
Mm.
Di ba dyan nga natin may kukumpara eh, kay Pastor Apollo Quiboloy. Di ba? Kahit na wala silang pondo katulad ng P N P, gumagana sila at lumalago sila. Bakit? Kasi si Pastor Apollo Quiboloy, binibigyan niya ng tool lahat ng kanyang miyembro para magamit nila, para maging self-sustainable sila. Para lahat ng mga targets, lahat ng mga pangarap ng simbahan na makuha, makuha nila. Hindi lang siya basta nag-uutos. Binibigyan ka niya ng magagamit mo para doon sa goal natin. O kita ninyo, napakagaganda ng mga properties na yan. Walang pera ng gobyerno pero nakuha nila yan. So dyan mo makukumpara yung mga leaders eh. O, si General Torre, gusto lang niyang maging mabango. Gusto lang niyang masabi na stricto talaga ako. Marami akong tinanggal kasi hindi sila sumusunod doon sa panukala ko.
Mm.
Tanungin mo siya, ano ba, pa, ano ba yung ginawa mong uh, bagay para mahit ito? O mat, itong target mo ay mahit ng mga pulis? Nagdagdag ka ba ng pulis? Di ba? Nagdagdag ka ba ng mobile? Ah, yung oras ng pulis ngayon kasi ocho oras, ocho oras na lang yung ano ng pulis eh.
Safety nila. Mm.
Kasi dati, kung matatanda natin, sa sobrang kakulangan ng pulis, nagdo-dose oras, twenty-four oras pa yung mga pulis noon. Noong panahon ni P R D, binawasan niya yun. Eh. Ginawa niyang ocho oras. Sabi ng mga pulis, mahirapan tayo dyan sa ocho oras kasi konti ang pulis. O di, kumuha kayo ng madaming pulis.
Mm.
Yan yung sinasabi ni Pangulo eh. Pero ngayon, wala namang pinapakita si Torre. Tapos meron pa siyang requirement na papayatin, kailangan magaling kang bumaril. Ang dami-dami niyang requirements, pero ang tanong, ano yung willing naman niyang isakripisyo para mahit ng mga pulis na yun yung target nila? Kasi baka ang lumabas nito, yung mga pulis, mademoralize naman.
Eh, ma- ang, ang masakit pa dyan, yung
Pero ano, don't get us wrong, maganda yun ha. Maganda yung kung magkakatotoo yung sinasabi ni General Torre, five minutes, andiyan dyan na kagad.
okay yun.
Napapayat yung mga pulis. Which is, lagi, na, lagi naman natin sinasabi, lalaki ng tiyan para makakahabol. Kung papayat yung mga yan, kung magiging asentado yung mga yan, okay yun. Okay yun. Kaya lang, yun nga ang tanong. Baka magkaroon ng demoralization dito sa hanay ng mga kapulisan kasi pinipilit silang mag-adhere sa isang bagay na wala namang binibigay din sa kanila na magagamit nila para ma-hit yun. Di ba, Jay?
Mm. Ang ano pa kasi dito pa, yung mga pinapano niyang batas, ano, ah, hindi talaga kadalasan din Ma- magagawa ng mga kapulisan kasi una-una yung respeto din kasi.
Mm.
Eh kung halimbawa ako ha, parang uh, talagang gusto kong gawin yung pinag-uutos ni Torre. Pero ayoko dahil galit ako sa kanya dahil sa alam ko yung at, yung ginagawa niya. So parang ano talagang napaka napakalabo nitong mga panukalan ni Torre. At partida P N P chief pa lang to ha. Kasi di ba may mga nagsasabi na parang tatakbo daw to sa susunod na eleksyon.
Kagay, gusto na nga ni, ano eh, ni Jaba, ni Sub-Saharan Mindanao maging vice president yan.
Oo. You know, Sub-Sahara. Oh, so so ano no, di adyan pa lang talagang uh, napaka ano na, napaka pangit na ng pamamalakad. Pero ito mag itong maganda na maraming nagagalit kay Torre na pulis.
Mm.
Oh, goods din yung ginagawa niya, yung pagiging ano niya, pagiging kumag niya.
Pero wala na siyang pakialam actually kahit maraming magalit sa kanya.
Hindi, ang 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 ibig ko ba sabihin eh, mas okay 'yun. Kasi imbis na alam mo 'yun, baka dumating ang time, wag naman din sana na yung mismong mga kapulisan na yung lumaban sa kanya dahil sa ginagawa niyang kaanuhan.
Uh. Pero nga wala nga siyang, wala na siyang pakialam actually kasi nga nandiyan dyan na siya sa posisyon na yan eh. Yan na yung pinakamataas. Wala nang mas tataas pa dyan. So kaya, kaya nga parang sinasabi ng mga netizen na sobrang pag-aabuso naman yan sa kapangyarihan. Sobrang pang-aabuso <laughs> talaga sa kapangyarihan kasi nga yung mga pulis mo, parang pinipilit mo nang gumawa ng mga bagay na alam mo naman sa sarili mo na imposible talaga.
Hmm.
Di ba?
Ang ano pa nga dyan, ang masama dyan, eh baka tularan pa na nga to si Torre ng mga susunod. Eh masama dyan yung...
Di okay lang yung maging ano ah, okay lang yung maging stricto eh. Si Ping Lacson noon, ang stricto niyan nung P N P chief.
Oo.
Meron waistline, kailangan mga tiyan maliliit, tapos yung physical, yung ano nila, physical assessment.
Hmm. Si Bato din, di ba? Ganyan din.
Oh, si Bato ganyan, physical assessment. O talagang kailangan mag-adhere yung pulis dyan. Yun kaya, kaya magpapayat, madali eh.
Oo.
Di ba? Madali maging asintado eh.
Pero yung paramihan na mahuli, eh, mas mahirap yun kasi
Oo, yun, mahirap yun. At saka yung mag, so rumisponde ka sa loob ng limang minuto. Kasi pag unang-una sa lahat, Banat By, tinan mo ha, pag ikaw rumisponde ka sa isang lugar, una kailangan uh, tactically alam mo eh kung ano yung pupuntahan mo eh.
eh, but
Di ba? Anong krimen ba yan?
mm,
Siyempre, kung ang krimen eh holdapan, hindi ka <laughs> pwede basta-basta pumunta ron dahil babariling ka ron eh. Di ba? Yung kailangan mo ng kahit papaano, may pagpaplano bago mo isagawa yung operasyon. Pero kung ang dating lang is pupunta ka sa isang lugar, five minutes, kailangan nandoon ka na, eh, yung ano, challenge yun eh. Sobrang challenge yun, lalo dito sa Metro Manila. Eh, sa probinsya, challenge din yan dahil, di ba, isa, ilang, ilang mga police presinto lang sa laki ng lugar.
malayo.
So, yung five minutes, sobrang hirap talaga nun.
Tsaka unang-una, dapat ang una mo din tutukan talaga ay sa droga. Eh kaso, paano nga ano? Tsaka yun nga, yung sinasabi ko kanina, na ang dapat pagpokusan ni Torre yung mga kapulisan na yung ano, yung mga nang-hostage, ay yung mga ano, involved sa smuggling.
Tsaka yung pati ano ha? Oo.
Di ba?
Pati yung ano, pati daw yung bullying sa eskwela, eh, pwede na daw isumbong sa kanila.
Mm. Papakulong niya?
So, ano, medyo,
Iba? Ibang level ka.
Bully sa eskwela?
oo, halimbawa, mga estudyante, uh, di ba, nag-aabangan sa labas yan paminsan, di ba?
Oo.
Pati daw yun, pwede na, pwede nang yan.
Eh, eh paano yung pambubuli niyo kay Sara?
Ayun.
Ba- baka pwede rin isumbong ni sa inyo.
Ang galing ah! Pasok!
Ang galing nun, ha?
Di ba?
<laughs> Palakpakan tayo.
Tsaka kay ano, kay si Castro. Di ba?
Yung pambubuli ni Castro, no?
Oo, si Gadon. No, nanahimik na nga siya. Buhay pa ba yun?
Na ano ba?
No?
Na,
Binalik ba siya?
Ha?
oh, binalik ba siya? Hindi ko rin alam eh kung binalik siya eh.
Hindi ko alam. Eh, kahit naman din ako, dalawang beses ka na disbar.
Again, don't get us wrong.
Ba, eh, ano ka, <laughs> babalik ka pa ba?
Maganda yung mga proyekto na yan, yung gustong mangyari ni General Torre.
Hindi, ang problema kasi dyan yung pagiging bida-bida niya.
Yo.
Yung tama yung sinabi niya eh, to make sure na capable naman. 'Di ba?
Yung feasible, ano?
It's okay na, oo, it's okay to be strict. Pero make sure uh, feasible yung bagay na yon, kung kaya ba talagang gawin yon. Eh, bigyan nyo ng resources.
Yan, resources.
Eh, ang problema kung hindi nyo bibigyan ng resources, tapos ganon, eh mahihirapan talaga kayo. Kaya tuloy ang nangyayari, parang puro panlabas, which is pareho naman kayo, tamang pareho-pareho kayo ng presidente na puro panlabas lang ang binabago, yung imahe lang ang binabago, pero dun sa pinaka-root, hindi, oo.
Yung problema, nandiyan pa rin, ano?
Alam mo kung bakit?
Hmm.
Paano gaganahan sa'yo, pulis? Tinanggalan mo ng day off.
Ay, pero otso oras na lang daw, ah.
Oo, eight oras. Pero remember, yung iba, mas gusto yung may day off talaga. Kasi may pamilya yan eh.
Oh.
I, I mean, ito ah, hindi sa pagkaka... Kung ang Panginoon nga nagbigay ng isang araw para magpahinga, gawin mo naman na magkaroon ng day off.
Talaga ba?
<laughs> Lupit, no?
Ginawa mo eight hours nga, kasi dose dati eh.
Hmm.
Ginawa niya eight hours. Okay? Eh, ang nangyayari, walang day off. Kawawa naman yun. O di ba? Eh yun pa lang, pagsaway na yun sa, sa tunay.
Labor code.
Oo. Dapat medyo, ano yun yan eh. Okay na yung dose oras eh. Kasi alam naman na yan, nakasanayan na yan ng mga pulis. O pwede naman sila from time to time magpahinga ng konti, di ba? Nakakapahinga naman sa presinto yan. Eh, tapos, kasi hindi naman all the time may emergency. So pwede naman sila magpahinga. Pero yung walang day off ay isang malaking kalokohan yan.
Hindi mo. Demoralizing yan, ano?
Oo, tapos gusto mo sumunod sa'yo. Ang, yun na yung, ah, eto ah, again, tama yung sinabi ni Boss Dada eh. We support yung mga strict measures mo. Okay yan, yung dapat hindi tumaba. Di ba? Yung uh, mabilisan, yung nakatambay sila sa karsada, okay din yan.
Asintado. Oh.
O yung pag-ensayo uh, sa pagputok ng baril, okay din yan.
Mm.
Pero paano magiging okay lahat yan kung demoralize yung mga, mga tauhan mo?
Yan.
'Di ba? Dahil walang day off. O, may, I mean, dagdagan mo. Alam mo kung bakit? Ginawa ni P R R D yan. Anong unang ginawa niya? Itinaas ang sahod.
Yun.
Dobled. Doblado, sabi nga niya eh. Doblado po ang tinaas ng sahod. Ngayon, nung nag-utos na siya, oo.
Sinunod talaga. Kasi mataas ang moral nila eh.
At saka pwede na siyang ano, di ba, yung pinagalitan niya yung mga scalawags na pulis doon.
Mm.
Mm.
Yun kagad ang sinabi niya, dinoble ko na yung ano niyo, nagloloko pa kayo. Oh. Una muna yung ano eh, yung, di ba, maganda munang, hindi, ang ginawa mo, bida-bida ka kagad eh. Huwag ganun.
Ang ano pa dyan, bakit hinahayaan ng presidente yan na ganyan? Kasi dapat sisitahin niya eh.
Eh,
Wala.
Oh, mali ang ginagawa
wala.
Umasa ka pa kay Presidente.
mo. Diba? Eh, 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 katulad nung kay, kay Pangulong Duterte, di ba?
Hmm.
Nung magkasama sila ni, Sen, ni, ni ano, P N P chief noon pa na si Bato.
Mm.
Oh, harap-harapan niya na inayos yung mga kapulika, ang mga kapulisan. So dito, ito talaga, no?
Eh, yan ang consequence talaga ng ang presidente ay mahina.
Hmm.
Wala. Yung, kaya yung mga tao kanya-kanya eh. Yung mga sekretary kanya-kanyang kalat. Kasi nga mahina yung presidente eh. O, eh di ba, ang kwento nga sa atin nung dating sekretary dyan, bihira lang sila mag-meeting eh. Eh, nung panahon ni P R R D, lagi ang meeting nun.
Halos libo-libo. Oo.
Ang inuumaga sila, tsaka ano na yun, meron na silang para bang ano eh, understanding pag nagkaroon uh, ng cabinet meeting, hanggang umaga daw talaga. Tinatakel isa-isa, pinagsasalita, pinagre-report, bawat isang department. Ganun katindi.
Kaya nga may mga nagsasabi ngayon sa ng mga netizen eh, kinakabahan sila kasi tag-ulan na.
Mm-hmm.
Mm, kasi pag tag-ulan, syempre, marami na naman mga kababayan natin maapektuhan.
Hmm.
Eh, alam naman natin nung hindi naging successful for the past three years, yung uh, government response pagdating sa mga kalamidad, eh, kinakabahan sila ngayon na baka ganun pa rin. Tingnan natin, baka naman sa tatlong taon may natutunan na si Bongbong. O baka naman ngayon, alam niya na yung gagawin niya kapag ka bumagyo, di ba?
Eh, pinaka lagi niyang pinagyayabang eh, pag natapos daw termino niya, may subway.
<laughs>
<laughs> Pero yung baha sa Pilipinas, hindi masolusyonan. Anak ng teteng talaga.